At abangan nyo po ang susunod nating paraffle, pa-Christmas raffle natin.
Wait, cut muna.
Yo, what's up mga ka-famous? Yan ah. Dito na yung ating nanalo sa ating raffle. Yan. Sa ating raffle na sa yung October one.
Hello, good day mga ka-famous. Ah, ito nga pala yung parapol nating free para doon sa nanalo. Ito nga pala yung ating Comet version one na naka three hundred fifty watts na ang motor, ah, forty-eight volts and twelve amperes lead battery, thirty-five to forty-five kilometer range, thirty to forty kilometer per hour speed. Okay, ayan mga ka-famous, today po is uh, kukunin na ng ating uh, maswerteng nanalo ang unit na ito. Ito nga pala si Ma'am Joanne po. Ayan, si Ma'am Joanne po yung maswerteng nanalo sa ating uh, Uh, pa parapol na Comet version one. Ayan, hello, good day mga ka-famous. Today po is ibibigay na natin sa mapalad na nanalo ng ating pre-raffle ang ating e-bike na ito, si Ma'am Joanne. Ayan, Ma'am Joanne, um, taga saan po kayo?
Taga Masinloc po.
Masinloc po. Uh, ilang taon na kayo, ma'am?
thirty-two po.
Um, bali, uh, sabi po nila is scam daw yung pre-raffle namin.
<chuckles>
Totoo po ba yun, ma'am? <laughs> Ah, okay.
Hindi po. <chuckles>
Bali, eto ma'am yung napanalunan ninyong e-bike na ibibigay po namin. Bali, um, matagal na po ba kayong followers namin, ma'am?
Opo, almost one year na.
Uh, almost. Masipag po ba kayong mag-share ng mga post namin, ma'am?
Opo. <chuckles>
Bali, uh, saan niyo po gagamitin tong e-bike, ma'am, kung sakali?
Ano po, paghatid sundo po sa school po.
Mm, may work din po ba kayo, ma'am?
Wala.
Ah, wala. Pero marunong naman po kayong mag-drive. May mga motor naman po kayo.
Op opo, meron.
Ah, bali, yun po, ma'am. Um, gusto niyo po bang magkaroon ng e-bike?
Opo.
Mm. Bali, ma'am, tingin ninyo, malaking tulong po ba itong e-bike na to kung sakaling, uh, uh, dahil po nanalo kayo, tingin niyo po, ma'am, malaking tulong po ba sa inyo to kung sakali?
Opo, malaking tulong po 'to. Makaka-menos na po kami sa pamasahe papuntang bayan po.
Opo.
Yun po.
Malaking tipid po ba pagka magkakaroon ng e-bike, ma'am?
Opo, ma'am. <chuckles>
Hmm, bali, kasi ma'am, yung e-bike, hindi naman po siya kailangan gasan.
Opo.
Kumbaga, china-charge lang po siya, no ma'am?
Opo.
Uh, bali, ma'am, uh, may mag-demo po sa inyo kung paano siya gamitin, no?
Sige po.
Sige.
Uh, i-demo ko sa inyo naman kung paano siya gamitin. Na. Uh, once na nagsusi ka ma'am, ready na yung unit natin. Na. Yan. Makikita sa panel yung battery, indicator battery natin. Yan. Tapos, uh, kilometer per hour yan. Tapos yung speedometer natin.
Opo.
Tapos, uh, yung headlight natin, ito. Pindutin mo lang siya. Yan. Meron siya na.
Tapos, ito yung speed natin, ma'am, no? Na one, two, three, no? Ah, paliwanag kasi rito sa millimeter lang kasi ito, no? Once na naka one ka lang, kahit anong piga mo sa throttle, hindi na ganun kabilis ang takbo mo na.
Opo.
Nasa twenty lang yan, no? Ngayon na kasi nasa thirty-three kasi nakaangat na siya. No? Tapos, ang flasher natin, kaliwa. Yan. Tapos, kanan po na. Tapos, ah, busina. Yan. Tapos, ah, kung ayaw mo naman magsusi, pwede ka naman mag-keyless naman sa remote. Yan. Pakita mo, Toy. Ayan, ma'am. Ah, pindutin mo lang siya ng sunod-sunod, no? Ayan. Ah, ready na ulit siya, no?
Opo.
Tapos, ang pagpatay lang, ito, sa taas lang. Ayan. So, ito yung sa baba, ito yung sinasabing anti-theft alarm na. Once na, inano mo yan, pinindot, mag-alarm siya na, ma'am. Tapos, pag nag-alarm siya ulit, ma'am, naglalak yung gulong niya, no? Yan, naglalak na. Tapos, ah, ang pagpatay ito lang din. Yan.
Sa gitna din.
Ah, hindi, sa taas lang ang pagpatay lahat, no?
Ah, sa taas.
Pag remote, remote lang po na, ma'am. Halimbawa, uh, binuksan ko rito, sinusi mo, hindi siya mamamatay. Ha? Kailangan patay mo muna siya rito. Yan. Tapos, pag naka-anti-theft alarm ka naman, pag sinusi mo siya, yan, hindi siya andar.
Opo.
Kailangan, kung saan mo siya binuhay, doon mo na siya papatay na, ma'am. Dito lang sa taas lang, kailangan. Tapos, itong susi na to, ma'am, dito yan, ma'am. Yan. Lock lang din ng motor yan. Yan ang gulong. Yan. Tapos, ang release lang, pakanan lang. Tapos yan, okay na ulit siya. Yan. Cut mo, Toy. Cut mo lang, ah.
Ayan, congratulations ma'am. Ah, bali, ingatan nyo na lang po sana tong e-bike na to. And ah, sana malaking tulong po itong e-bike na to para sa inyo. Ayan mga ka-famous, ah, like and, like and share, follow lang po kayo sa aming, ah, sa aming page. Then, malay ninyo sa susunod, kayo na po ang susunod na mananalo.
Ayan po. Thank you po, Famousso, sa free e-bike po. God bless po sa inyo. Oh, magdadrive. Uwi na siya. Hindi nga daw. <laughs>
Bali, ready na siya yan, sir, ah.
Flat ata. <laughs> Si J R nag-test drive. <laughs> Gilid ka dyan. Okay na pa. Gilid ka.
Okay, mga ka-famous, so yan, sa mga ka-famous natin dyan na gusto rin magkaroon ng libreng e-bike, yan, huwag pong makalimutan mag-follow, mag-share, at mag-comment sa ah, Facebook page natin. At abangan nyo po ang susunod nating pa-raffle, pa-Christmas raffle natin. So yan, thank you for watching mga ka-famous.